Ang hirap ng buhay ng dito pala sa kalye kumakain. Kawawa naman tayo. <laughs> Bumili ako ng gulay na pakbet na may okra. Doon sa binilhan ko na Philippine product, walang space. Dito na lang daw kami sa labas sa park kumain. Ang hirap pala kumain dito kasi mainit. Init. Ay, nagutom na ako. Ang sarap naman ng pakbet, oh. May mga sitaw, may mga okra, may mga dilis. Tapos may kompleto. Ang sarap. Kamayin na lang nga natin, masarap pang kumain. Ang bango ng dilis. Pinirito pa yata nila yung dilis bago nilagay ang bango. Ang daming tumitingin sa akin, guys, oh. I don't care, basta't ako gutom. Kasi hindi ito park eh. Parang sa mall. Sa labas mall. Doon sa loob mall. Doon sa park mainit eh. Daming dilis, sarap. Mahirap kumain pag dito sa labas eh. Ay, walang space. Sayang ang sabaw. Oh. Ang kawawang nilalang. <laughs> Para tayo mga kawawang nilalang dito. <laughs> Wala akong pake, basta masarap. Masarap ang ulam ko. Wala akong pakialam. <laughs> Sarap.
Hello, Ting Pilipina?
Yes, ma'am.
<laughs>
Opo.
Day off mo ngayon?
Day off ko po.
Ah.
Nagugutom na ako.
Gutom ka na. Saan ka galing?
Simbahan po.
Saan ba?
Hmm?
Saan?
Diyan po sa ano, doon sa Jordan.
Oh, Jordan. Dito kami sa Cheung Sha Wan.
Cheung Sha Wan?
Oo, Christian ba?
Born again.
Ilocano ka o Tagalog?
Hindi po. Bisaya po ang tatay ko.
Ah, Bisaya.
Nanay ko, Ilocana, Tagalog kami magsalita.
Ah, pero alam niyo naman dito. Maistorbo ka, ha?
Hindi, okay lang po kasi mas maganda yung may kausap.
Oo, maganda. Ganyan din kami. Pag ano. So, meron kaming alas 3. Maganda rin yun.
Cheung Sha Wan?
Oo.
Dati kami sa San Ano po yan?
Hala.
Ano yan? Iglesia ni Cristo?
Hindi, Christian din.
Ah.
Maganda ito kasi.
Kasi anong Christian?
Kumuha ka ng ano, magdala ka ng tubig mo kasi kung may sakit ka, may problema ka.
Anong Christian po yan?
Christian?
Ah, anong
Yung
Universal Church.
Ano, ano?
Health Center.
Ano?
Universal Church Health Center. UCKG Health Center.
Ah, hindi,
Universal Church.
Anong religion po yan?
Born again nga. Born again.
Ah, born again Christian. Okay.
Oo, kasi pag born again na talaga, yung talaga makita mo sa sarili mo na may pagbabago,
Kasi po, marami na akong na-experience na mga Ako, sabi ko, may kanya-kanya na tayong religion, may kanya-kanya tayong pinaninindigan.
Parehas tayo.
Bakit mo ba, gusto mo pa akong iligaw? Eh, basta't ako, sa Panginoon ako, diretso ako. Sabi ko, ang Panginoon ang daan, katotohanan at buhay. At wala nang ibang makakapaliko doon, kundi Oo, depende sa pananalig.
Depende sa'yo. Depende sa'yo.
Eh, pakapilitin ako ng Saksi ni Jehovah.
Kami dito, walang pinipilit.
Kaya nga, kasi Saksi ni Jehovah, ng ano, Iglesia ni Cristo, kinakalaban ako eh. Ay ako na may panindigan, di ba? Puro words of God ang binabalik ko sa kanila. Yun, yun lang.
Hindi naman masama na.
Kaya sinasabi ko na kaagad kung ano po yung religion na yan, mawi-waste nyo lang ang time nyo. Kaya nga, pareho naman pala tayo, it's okay.
Okay lang naman. Saka depende sa tao yan.
Opo. Eh, ano po yan? Ang mga babasahin? Ano?
Basahin.
Mga testimony, gano'n.
Ah, mga ano, tapos may address lang.
Yung address, yung mga schedule, gano'n.
Ah, dami ng
Kami naman kasi iba, magkakaiba tayo.
Opo.
Kami kasi, kung ano yung natanggap namin, i-share din namin sa iba.
Oh, tama.
Kaya ano, kung nasa sayo na yan kung tanggapin mo o hindi. Kung tanggapin mo, di salamat sa Diyos, mabless ka. Pero nasa atin naman yan.
Okay.
Hindi ka naman pinipilit ng Diyos, kundi ano lang naman.
Ito, wala naman masama. Basta nasa iyo din.
Yun nga po eh, mas maganda nga yun, naggagawa kayo ng mga ganyan eh.
Wala naman masama. Oo, kaya
Kasi dati ganyan din kami, kaso lang kung minsan wala rin kasing panahon, di ba? Yung iba, pagkatapos ng church, uuwi na. Pero mabuti kayo dahil naggagawa pa kayo ng patuloy niyo pang ano, pinag-ano ang Panginoon, di ba?
Oo, ganyan talaga. Mm, mm. Siyempre day off namin kaya oo naman kasi yung mga katulad na may problema.
Pinasi-share ang mga mabuting balita. Oo. Kasi alam mo, may mga ano yan eh, may mga balik rin ng Panginoon yan sa inyo.
Oo, hindi lahat ng ginagawa natin, tamang-tama yung service namin kanina.
Oo, tama.
Lahat ng Kaya nga hindi ibig kong
Walang hindi ibabalik ng Panginoon.
Oo.
sabihin, lahat ng ginagawa natin, masama, mabuti, maibabalik yan talaga.
Oo.
Kaya kung ang ginawa mo mabuti, babalik na mabuti. Ang ginawa mo masama, babalik yung masama.
Oo.
Kaya oo.
Saka wala naman ano kung i-try mo, at least nakita mo, oh.
Kaya yun nga, tamang-tama yung service kanina na lahat
Oh.
O, sino po ang pastor nyo doon, ma'am?
ng ginagawa natin.
Si Pastor Christian, Pilipino, pero ngayon si Bishop may ano ginagawa kasi yung sa English.
Pilipino din po? Ah.
May Pilipino, may Tagalog, may English, may Chinese.
Chinese siya. English.
Oo, dati dyan din ang aming ano, church eh.
Ah.
Saan?
Kaya lang namatay na si Pastor ano.
Eh, di continuous sana, kahit
O, continuous po pero nilipat doon sa ano, diyan sa Jordan. Pero may continuous pa diyan yung mga member na para pang nag-aral ng Bible school, sila na ang nagpatuloy banda diyan.
Pero at least alam mo pag-evangelize Masaya kasi at nasa niya.
Pero yung kay Pastor, parang ang mga negro na yung nagpatuloy, pero ganun pa rin.
Ay, Mas gusto ko pa yung
Mm.
Dito ka lang sa
Hindi po.
Saan
Sasakay pa po ako. Dumaan lang ako kasi may Philippine product dito sa Maple.
Oo.
Kami rin noon
Ito siya, taga Mexico siya. Ako naman, 10 years ako dito.
May po ako.
Kaya, ano, kabisado ko na rin dito.
Mm. Ah, pero malapit lang naman kasi sa amin, diyan lang kami sa Tsing Yi.
Ah, Tsing Yi, oo, malapit.
Oo, ilang istasyon lang dito. Kaya kung may bibilhin ako ng mga Philippine product dito.
Oo. Oo, kasi may Pilipino.
Mm. Tapos eh, galing ako sa church namin doon sa Jordan, bumaba na lang ako dito.
Oh, anong church niyo sa Jordan?
Ah, parang Foursquare Gospel, Foursquare Church. Foursquare.
Kami naman.
Jesus is the healer, Jesus is the coming King, Jesus is the Holy Ghost baptizer, Jesus is the Savior. Jesus Christ is a Savior. Jesus,
Jesus Christ is the Savior sa inyo.
yeah, Jesus, the meaning of four square. The meaning ng four low square is Jesus Christ is our Savior of our soul.
Hmm.
At saka yung logo na, yung isa, Jesus Christ is the Holy Ghost Baptizer. Yung isa is Jesus Christ is our King, coming soon.
Maraming pangalan niya, pero iisa lang.
Jesus Christ is, yeah, Jesus Christ is the healer.
Yun
Maraming religion, pero hindi naman
Yeah. Ang mahalaga sa atin kasi is hindi religion dahil pag religion ang ating pag-uusapan is maluluka tayo, lalong hindi tayo na malaman kung saan-saan tayo dahil halos lahat pare-parehong mabuti, 'di ba, ang dinadala. Kaya nga lang ang pagkakaiba ng sa amin po is according to the words of God in the Holy Bible.
Ganun din. Yun ang
New and Old Testament is the same. The same yesterday, today, and forever. And the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So that's why ang Bible is God.
Balik kami.
Okay.
Make up kami. Sabay ka sa amin.
Mayroon pa akong pupuntahan, Be. Yeah.
Di ba, malapit na rin kami pupunta.
Oo, ang mahalaga, God is good. God bless you all. Kasi may time kayo sa yung mga off ninyo binibigay ninyo sa Panginoon lahat.
Siyempre naman, day off eh, di ba?
'Di ba? Dahil ang service, ang simba is hindi enough, 'di ba? Pero kung mayroon tayong maligtas kahit isang kaluluwa,
Oo, yun ang pinaka the best na offering.
Bagay na yun.
Yan ay aanihin ninyo, yan ayon sa ating mga ginawa sa Panginoon. Yan ay ibabalik dito sa atin. Di ba? Walang makakaligtas sa atin. Haharap tayo sa kanyang harapan, sa judgment, at isusulit natin ang ating mga ginawa ayon sa ating mga
Pag nandun ka na, sasabihin sa'yo, anong ginawa mo?
Yeah.
Nandun lahat
Hindi yan na nakakurap ang Panginoon. Alam niya lahat kung ano ang ginagawa natin, kahit ang isip natin. Walang perpekto, kaya kailangan natin ang Diyos para magpatawad sa atin. Maging malinis ulit tayo dahil siya lang ang malinis, walang iba, di ba?
Maging perfecto lang tayo pag ano na, nasa atin na ang Panginoon.
Yun nga. Pagka lagi tayong sumusunod sa kanyang mga salita, hindi natin nilalabag ang kanyang mga salita.
3:00 pa naman yung service namin, kaya may time kami ngayon.
Pero nakatapos na kayo ng pag-umaga.
Oo.
Pag umaga. Kasi pag umaga, iba kasi yung service. Tapos hapon, iba. Tapos alas 5,
Oo, sa amin naman, mayroon kaming linggo talaga. Linggo, mayroon Sabado. Kasi may Sabado rin nag-holiday. Pero ang Sabado, hindi masyadong madami. Kasi konti lang ang mga, pero ang linggo, lahat na talaga pang international. So, pang alas 8 hanggang alas 11 is ang Chinese. Tapos alas 11, alauna na naman ang start hanggang alas 3 is Filipino. Tapos mga, yan naman naman, panggabi na naman, mga yun na namang mga residente na pwede nang nakakauwi na galing sa kanilang mga trabaho, ganun.
Pero ano, the same yung message.
The same.
Sa amin hindi.
Yun ang pagkakaiba sa amin. Yung message ng umaga, iba. Yung alas 3.
Ay, hindi pala the same. Siyempre, Chinese yun. Ang kala ko yung Word of God na tinuturo is the same sa Bible. Yun ang ibig ko sabihin. Eh, ibig sabihin yung message na sinasabi mo, iba-ibang pastor yun. Iba-iba siyempre ang message nun.
Iba-iba yung message noon. Kasi ito panghapon is ano yun eh, Pilipino eh. So ang nagmi-message niyan si pastora or kaya alternate sila si pastor.
Kaya nga, Pilipino, pero isa lang yung sinasabi ng umaga, pang umaga, gano'n.
Ay iba, iba naman itong Chinese. Ay depende sa kanya kung anong leading ng Panginoon sa kanya sa Chinese, 'di ba? Iba 'yun.
Oo.
Iba-iba ng mga ano, kung sino ang ginagamit.
Minsan may Chinese, may Filipino, 'di ba?
Halimbawa, yeah, ikaw ginagamit ka bukas. Iba naman yung message mo sa pangbukas. Ikaw yung sa ngayon, iba ng message mo sa ngayon.
Pero same message. Sa kaso lang, oo, kaso lang Chinese sila, gano'n, English sila.
Siyempre, same is the word of God, 'di ba? Ganon. Oo. Yun ang maganda rin sa inyo kasi.
Ibig sabihin yung ano, pag 3:00 sa atin yung deliverance.
Deliverance sa amin 3:00.
Ah, oh, meron? Oh, okey, deliverance.
Saka yung mga may utang ka, may sakit ka,
Deliverance saka finances.
Maganda yun?
3:00 talaga.
Okey, oh, oo.
Tapos pag 5:00 na, yung ano, yung
Doon yata 'yan doon sa may ano 'yan ano, yung magandang building doon? Doon ba 'yan?
Trade Square, oo.
Yung oh, nakarating na ako dun.
Ano
Mm. Doon doon nga kami kung minsan 'pag halimbawa, eh, wala kaming day off na ano, kung minsan kung ganyan, kung gusto meron kasing may aya sa akin din. Kasi sabi ko, "Okey," kasi pare-pareho lang naman 'yan, eh.
Wala naman masama.
Oo, kasi pare-pareho lang 'yan depende kasi kung halimbawa, eh, may time kami sa oras na yun kasi kung minsan ang ina-attendan namin doon deliverance talaga, 'di ba?
3:00.
Okey, deliverance ang maganda kasi. Kasi at saka healing 'yun, 'di ba? Healing and deliverance ang kasama.
Oo.
Kailangan kasi yun, kailangan ma-deliver muna tayo bago tayo.
Oh, yun nga dahil pagka hindi tayo ma-deliver is oo, ang ginagawa kasi ang ginagawa na lang namin kasi kasi sa amin din naman kasi ang pastor na lang ang siyang nagpe-pray sa amin ng deliverance and healing, gano'n.
Mabago. Ay, yun yung maganda eh.
Pero iba talaga yung diyaan kasi for deliverance lang, walang worship, 'di ba? Wala wala wala.
Walang worship dyan, wala.
Alam ko nakarating na ako diyan, eh.
Kung meron mang kanta, parang prayer na ba yun?
Pinakamaganda kasi.
Oo, deliverance, yeah.
Parang ano lang yun.
Tapos magdala ka ng tubig kasi yung tubig pini-pray nila kung meron kang sakit doon o pamilya mo, yun din yung continuous mo na iinumin.
Oo. Mm, mm. Nakarating ako dun, maganda doon, eh.
Gano'n. Maganda, yun yung maganda kasi doon makikita mo yung resulta. Eh, depende sa'yo kung focus ka doon eh.
Nakalagay 'di ba dito ang oras ano? At saka yung oo.
Oo, nandyan. At saka yung kung anong araw, nandito, oh, nandyan sa likod.
Mm, yun nga,
Yun yung maganda.
Kasi araw-araw nakabukas yan.
kasi kung minsan halimbawa, eh, meron time na oo.
Ako na napuntaan ko lahat ng mga
May love therapy, family blessings, ganyan.
Oo, oo. Oo, lahat doon, eh.
Pag Martes, healing, Miyerkules, ano yan.
Yun nga, eh, kaya may maganda yung schedule dito kung nagkataon sa holiday mo love 'di ba, na gano'n.
Tapos Friday, ano yan.
Ba minsan pinapalabas tayo na
Secretary.
Oo.
hindi Sabado't Linggo, may ordinary
Kaya
Oo, oo.
day tayo pinapalabas. Oh, eh, di wow, 'di ba?
nga, nandito lahat yung mga schedule.
Oo, maganda yun.
Kung halimbawa palabasin ka ng Huwebes, ganyan, kung gusto mo pupunta.
Mm.
Maganda yun.
Oo, maganda ano mas maganda 3:00 din 'yan ano ang healing?
3:00 kasi deliverance.
Oo, pero yung worship and pray, worship and ano niyo, anong oras?
Ako hindi wala kaming worship.
Wala kaming worship yung ano,
Ah, wala.
Kasi
oo.
Oo.
Ang ano diyan, itinuturo nila diyan, to worship God is to do the, kung ano yung ginagawa mo tama, worship na yun sa Panginoon.
Oo.
Hindi yung
Oh.
Hindi
kanta. Oo.
Ah, depende.
sila prioritize yung kanta-kanta. May kanta pero hindi masyadong kanta-kanta.
Eh, meron din siguro 'yan, kaso lang hindi lang sa meron din siguro 'yan kasi yung schedule diyaan iba, eh, pang deliverance lang kasi.
Yung meron worship pero hindi prioritize. Deliverance at saka yung ano.
Pero bihira lang talaga ng kanta pag yung City of Holy Spirit, may mga kanta na yung tumpak sa ano, gano'n. Yung parang prayer ba na kanta.
Oo. Ganda yun.
Yan din yung nagustuhan ko diyan kasi dati ako Catholic. Diyan ako talaga Catholic.
Ay, oo, kasi kasi
Tapos after Catholic, may problema ako na hindi ko kaya, pumunta ako sa JIL.
Hmm.
Kasi naghahanap ako kung paano pa ba, oo.
Nakakauhaw kasi 'di ba, ng mga
Pero pumunta ako sa JIL a few months, wala akong maramdaman, eh, kasi ang gusto ko yung ano talaga directly na meron mag-a-advice sa akin. Yung bang ano, i-open niya lahat yung nasa loob ko, tapos mai-open ko din sa kanya, gano'n.
Hmm. Oo.
Yun yung hinahanap ko pero hindi pa rin, eh.
Ang dami ko rin napuntahan na ano, grabe.
Tapos Pentecostes, Iglesia, Born Again, napuntahan ko na.
Mm. Pero alam ay yung para sa amin, depende yan sa relasyon niyo ng Panginoon kasi.
Oo. Mm.
Depende sa relasyon.
Oo.
Mm.
Ang importante diyan, kahit saan ka pupunta, ang importante diyan kung ano yung relasyon mo.
Kasi oo, ang relasyon mo kasi ang minsan pumupunta lang tayo sa church, pero wala sa sarili
O
Oo, yun tama.
ganyan, okey lang, sunod-sunod lang parang alon tayo, parang burak tayo na pasama-sama lang sa alon ng dagat kung saan
Oo, siyempre.
Tapos,
pupunta, kung saan walang pupuntahan.
Oo, depende talaga sa'yo.
Pero depende sa salita ng Panginoon na sinabi sa'yo, "Lumapit kayo sa akin at kapag papahingahin ko kayo." Pero kung yun ay hindi mo pinanindigan, hindi mo pinaniwalaan, wala rin yun.
Wala din.
Kaya oo, kaya kailangan yung
kailangan talaga
Continuous, mag-continuous ka.
by faith, eh, panindigan mo yung salita niya na totoo yun. Kung hindi ka naman naniniwala na ang salita ng Diyos na yan ay totoo, hindi mo talaga yan mare-receive.
Para makita mo.
Sabi nga ng Panginoon, humingi ka at ikaw ay bibigyan.
oo,
Pero kung hinihingi mo tapos hindi mo naman kumbaga yan ay pagkain, pagkain yan na napakasarap, binibigay na sa'yo ng katulad niyo, mga kapatid, binibigay niyo sa akin para tapos hindi mo kakainin, marami ngang tao, pakitang tao lang yung pakikipagtungo sa relasyon sa Panginoon ha, pumupunta ng church, pakitang
Ignore mo.
totoo yan.
tao, hindi mo natin malaman pero alam ng Panginoon.
Oo.
Ngayon, ang ibig sabihin niyan kapag halimbawa may masarap na pagkain na binibigay sa atin ang mga pastor o kung sino man yung nagpapahayag ng salita ng Panginoon, 'di ba? Huwag natin tanggapin kung anong persona ang mga ugali nila kung nagpapahayag. Ang tingnan natin yung salita ng Panginoon na dinadala sa'yo.
Sarili mo.
Kasi kapag ang titingnan mo yung nagdadala sa'yo, ay hindi naman yan banal, hindi naman masama ng ugali niya. Huwag mong titingnan yung nagdadala kasi lahat tayo hindi tayo perpekto.
Kaya nga yung sabi, kaya nga sabi, look to Jesus, oh, di ba?
No, kasi Ang dinadala niya na tinapay, yun ang tanggapin mo. Dahil yan walang mali at walang pangit, walang mapait, walang puro masarap yan, yung inihahain ng Panginoon sa atin, salita ng Panginoon.
Mm. Oo.
Napakasarap niyan. Ngayon, ang karamihan ng mga Kristiyano, pupunta lang ng simbahan, o nag-aano, nagagawa ng mabuti, nagbibigay, lahat na ginagawa na nila. 'Di ba meron din sa Bible na napakabuting tao, lahat na, pero hindi pa rin siya, hindi pa rin.
Hindi tayo maliligtas sa kabutihan.
Alam mo, oo, hindi, dahil habag lang talaga ng Panginoon ang makakaligtas sa atin. Ngayon, katulad ng parang isang tinapay ang salita ng Panginoon, binigay mo sa akin, tapos ngayon pinapakitang tao ko lang sa inyo na tinanggap ko, kinain ko nga, gayon, ganon.
Hmm.
Hanggang ganon lang ha, yun ang mga pakitang tao. Yan yung mga nagsisimba na wala sa sarili, na wala sa puso, ang tunay na relasyon sa Panginoon. Pero kapag ang isang tao na akala mo lang ay parang hindi siya banal, parang akala mo lang, pero ang relasyon niya sa Panginoon pala ay totoo, yung palang salita niya na binigay, na kinatanggap mo, kinain niya, nilunok niya.
Mm.
Talagang nilunok niya.
Mhm.
Kaya dito sa puso talaga yun nananatili at yun ang lumalabas na yun talaga ang gumagawa sa pagkatao mo. Kung kaya't nagiging kagaya ka na ng Panginoon. Kasi nga, if God is with you, words of God with you, the God is in you. Sa John
If you believe it.
7, 12:7 ba yun? Sa John 12:7.
Eh, depende depende sa'yo, hindi naman.
Kaya nga, kapag ang salita ng Diyos, hindi mo sinamuhay, hindi mo isinasagawa, useless lahat ang pagod ninyo.
Mm.
Ba't kayo magpapakapagod pa?
Oo. Kaya nga.
Kaya ang mas mabuti pa ay good relationship sa Panginoon.
Mm. Mm.
Kung maaari nga, sabi ng Panginoon, wag niyong, yung kumbaga ay ipagliban, yung wag niyong ipagliban yung pagsimba, yung pagpunta sa mga gawain ng Panginoon. Dahil doon, nagkakaroon tayo ng mga kaalaman tungkol sa kanyang mga salita.
Mm.
Ako kasi, nung nakilala ko straight na talagang wala kasi.
Di ba?
Ako rin, na nakita ko sa sarili.
Kaya nga, depende nga sa inyo kung halimbawa naramdaman niyo, Holy Spirit nandiyan naman eh.
Oo.
Mararamdaman niyo talaga yung pakikipag-usap ni, mararamdaman niyo talaga yung relasyon ninyo ng Holy Spirit, ng Holy God, ng ano, mararamdaman niyo yan.
Kung hindi mo maramdaman talaga. Mm. Kaya gagawin mo.
O, mararamdaman niyo. O, kung minsan nakagawa ka ng masama, nagigilty ka, nakakahingi ka ng patawad ka agad sa Panginoon.
Gagawin mo talaga.
Pero pag ini-ignore mo, yun lang yung mga walang tunay na relasyon.
Karamihan din, oo, karamihan din yung
Di ba?
Kasi inaano niya sa'yo yung Holy Spirit, sinabi yan,
ano
Oo, tinuturo sa'yo ng ginaguide sa'yo ng Holy Spirit eh.
ito.
Ang Panginoon is buhay. The Word of God is alive.
Sa mm.
Alive forevermore. He is the same yesterday, today, and forever.
Only the person who listener, mm.
Oh, alive. Alive talaga siya. Alive siya. Siya ay Holy Spirit nga, hindi natin nakikita, pero He is a person.
Mm.
Talagang nandyan siya. Hindi nga lang talaga natin nakikita.
Yes, nakikita lang sa iyo.
Oo. Sa totoo lang. Kaya nga, makipagrelasyon tayo sa Kanya. Ang nananalig at nanampalataya sa hindi nakikita, kagaya ng Holy Spirit, hindi mo nakikita, pinananampalatayan mo, yan ang totoo. Yan talaga ang relasyon mo, totoo. Pero kapag ikaw ay nananalig lang kung mayroong mga halimbawa ay yung nakakapagpagaling, naghimala, na nakita mo na lang, dahil na talagang totoo, doon ka nang nananalig, useless yun. Kaya ang maganda yung hindi mo nakikita, pinananampalatayanan mo, dinidinig mo, pinapanandigan mo yung salita niya, yun ang faith.
Yun ay faith.
Di ba?
Yes, faith.
Kaya nga, depende sa tao.
Oo. Kaya nga, God bless you, guys.
Depende sa tao. Yeah, oo.
Kasi patuloy pa rin kayong naghahanap ng mga kaluluwa.
Yeah. Oo naman, kasi ano pa lang naman.
Yeah, God bless you. Hindi man na kami makatulong sa inyo, pero ang Panginoon ay may mas mabuting itutulong sa inyo.
Okey lang.
Pagpapalain kayo ng higit ng Panginoon dahil sa iyong mga gawa, di ba?
Oo, kayo rin, kayo rin, kayo rin.
O, di ba? O.
Kayo rin kung gagawin niyo.
Yeah.
Kayong lahat 'pag ginawa natin yung pinakita niya sa atin o napag-aralan natin sa gagawin, 'di ba?
Yes. Lahat tayo. Oo, lahat tayo.
Hindi naman natin sabihin sa sarili natin porke nandiyan na tayo sa kanya.
Kasi alam mo, be, alam nyo, kahit sino pang pinakamagagaling na mga bishop, na mga pastor, ng mga ano,
Mm. Oh, meron pa rin yung magkasala, oo.
Totoo yan, totoo yan.
di ba? Kahit ano pang magagaling, kahit ikaw pa, pwede mong sabihin na, ay Diyos ganito, ay Diyos mabuti, na ay Diyos ay
Nasa sa'yo yan.
Nasa sa'yo.
lahat-lahat. Para lang ikaw ay guro na nasa eskwelahan, na nagtuturo sa mga bata.
Kaya nga.
Di ba? Walang heavy anointing from God. Wala. Kahit ikaw pwede rin magsalita ng mga Bible, mag-ano, ganyan-ganyan.
Kaya nga. Oo.
Ang mahalaga sa atin ngayon, be, is kung yung ang sinasalita niya ay galing talaga sa bersikulo ng Biblia, ng Holy Bible, doon ka maniwala.
Mm.
Pero kung yan ay salita na salita lang na walang hinahawakan ng Biblia, useless lang lahat.
Mm. Mm.
Wala, wala. Walang kwenta.
Oo.
Kaya, thank you very much guys ha, kasi marami pa akong pupuntahan.
Oo, we have to share other things na, 'di ba?
Marami pa kasi akong pupuntahan. Ngayon ay holiday ko, dami pa akong gagawin.
Oo, holiday natin, 'di ba?
Thank you very much. Pagpalain kayo ng Panginoon.
Kita-kita na naman tayo muli.
Okay. Ah, basta ang mahalaga, eto lang ito.
Magpatuloy lang tayo.
Nandito ito.
Oo.
Pupuntahan ko ito pag meron na.
Thank you so much.
Nasa time ha. Ah, mahalaga, iisa tayo, magkapatid tayo sa Panginoon.
Oo, 'pag may time ka, okey lang. Mm.
Yung salita ng Panginoon mahalaga sa ating puso.
Pagpatuloy lang natin.
Thank you.
Okay, God bless you.
Sige, God bless us.
Hmm.